Kita natin sa chandelier.
Okay guys, nandito na tayo sa loob and makikita niyo yan. Good morning guys! Welcome to the new vlog. Uh, nandito tayo ngayon sa Sultan Qaboos Grand Mosque at ipapasyal namin kayo. Say hi, Charming!
Hi everyone!
Ayun na nga guys, uh, pwede tayong pumasok dito for non-Muslim. Uh, pero may dress code po siya sa mga babae po. Kailangan fully cover, nakaabaya at nakacover ang buhok. Sa mga lalaki naman po, bawal po ang naka-short, bawal ang nakasando. Sundin po natin yan at pwedeng pwede po tayong pumasok dito sa loob.
Nakaabaya tuloy ako.
Nakalimutan ko man kagabi sabihin. Kaya so, gabi naglagay na.
Kasi maganda pala ang abaya.
Naglagay na ako ng tarha talaga sa bag kasi alam ko.
Ah, ganun ko.
Pero nakalimutan ko yung tarha, yung abaya pala, need din. Kaya naglagay na talaga ako.
Nindot jud siya te.
Okay, one.
Okay guys, nandito na kami sa loob at nakikita niyo yan. Yan yung Grand Mosque. Okay, okay guys, this is yung entry. Uh, pero bago tayo pumasok sa loob, kailangan natin maghubad ng shoes. Kasi this, ito yung prayer room nila.
Tanggal ti. Tanggal ti. Dito ko na mag-iwan.
Dito. Oh. Pala yun.
Okay guys, nandito na tayo sa loob and makikita niyo yan. Dito na tayo sa loob guys at makikita niyo yung architecture. And makikita natin dito yung mga chandelier and your prayer room nila. Okay guys, pwede kayong pumunta dito sa Sultan Qaboos Grand Mosque. Uh, open siya ng eight o'clock ng umaga hanggang eleven lang ng tanghali kasi after eleven mag-umpisa na yung prayer nila. So open siya sa non-Muslim uh, tuwing eight o'clock ng umaga hanggang eleven ng tanghali.
They are not moving, stand still. <laughs> Yeah, sometimes they move and it's very quiet.
Yeah.
We are different mosaic.
Okay guys, hanggang dito na lang ang video to. At syempre, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Bye!